Hello, hello mga ka-farming! Magandang hapon! Welcome dito sa aming munting farm. So namahinga man tayo sa pagbablog, pero yung trabaho dito sa farm ay hindi na mahinga. Uh, medyo busy lang. And sa ngayon ay magbabalik tayo dito sa mga bagong sitaw. So ayan, bagong tanim na sitaw na anim na line. And ngayon ay nag-start na siyang magbulaklak. So, ayan. Ayan, oh. So, kailangan na siyang bantayan dahil ang mga manok, ayan, makikita nyo, may mga manok na tumatawid. Tinutuka niyan ang mga bagong bunga. Kasi pag maliliit pa, para siyang uod. So, akala nila uod. Kaya ang mga manok ay nakabantay. Ayan. Bumubuntot yung aking doggy. Sheka. Sheka. Ayan. Yung, ah, yung tuta na binigay sa akin, hiningi ko pala. So ayan, mag-vlog tayo habang hapon na and walang araw. Malilim na. Alas tres pa lang pero wala nang araw. Makulimlim na. Ayan. May saging, pero yung vlog ko ay dito sa sitaw. So dito tayo mag-ikot-ikot. Ayan si mama, oh, nagtatali pa ng mga ibang ah, hindi pa napagapang. Ayan, oh, yung sinasabi kong bagong bunga. So pag ganyan maliliit, minsan tinutuka ng mga uh, manok. And pag mga bulaklak naman, itong mga ibon, ayan, oh, mga nakaabang nandyan sa ibabaw ng mga puno. Maririnig nyo siguro yung mga huni nila. So ayan. Kakapal lang yan pag ano, mga isang linggo makapal na yan. Kasi ito oh, may mga bago ng sanga na kailangan na ring talian. Gaya nito oh. Ayan. Tatalian para makaakyat na rin dito sa balad. Mas maganda lahat makaakyat sa balad. O, diba? Ayun. So yung isang maliit na brown na aso ay tinalian ko muna. Kasi kung sabay silang sasama dito, maghaharutan yan. And mababangga nila tong mga sitaw, mapuputol, sayang naman. Maharot yung brown na yun. So ito yung pinakawala natin kasi ito naman yung nag-iingay. So mamaya na natin yan. Ayan, dami ng bunga pala oh. Ayan oh, ang dami ng bunga. So next week start na tayo. Then mamaya iba-vlog ko din yung luma naming sitaw. Yung doon sa kabila, andun yung lumang sitaw na may naaani pa namang pakunti-kunti pero talaga wala na siyang dahon. So magba-vlog tayo doon. Ayan.
Sheka, nakabuntot ka. Ayan, mga manok. Mga manok na nakatali. Manok na pula. So, we're here. Ayan, may maingay, may nag-grinder. So, ipapakita ko yung ano, oh. Ayan. Nagbulaklak na siya. Ah, oh, ganito, oh. Ito nabangga to ng aso, oh. Nabunot, ayan. Deads na. Sayang naman. Ay, kailangan siguro mag-spray. Ang daming ano, oh, ants, ants. May mga langgam. So, andito pa pala yung lumang sigarilyas, oh. Hindi na tinanggal. Tatanim na lang yung ano, oh. Ito na yung lumang sig- sigarilyas. Nag-iingay na ang mga baboy, may pas papa. Ayan. Mag-tour around tayo. Tour around. Dito yung nakatanim dati ay sigarilyas. Ayan. And natapos na rin sila. Ito yung iba, oh. May mga tuyo. Mga pangtanim. So, i-harvest natin yan. Nagbubulaklak yung ibabaw, oh. May season din kasi ang pagbunga ng sigarilyas. So, asan na si mother? Umalis na. So, akyat tayo dito sa taas. Ayan. Uy, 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 uy. Wag mo yan, wag mo yan. Kalabasa yan. Ayan yung kalabasa, oh. Ito, guys, oh. So, dito sa ibabaw, tinaniman ni Papa ng kalabasa. Kasi kung sakali man na, ay nako, ayan na nga, sabi ko, naglaro na, oh. Ayan, kalabasa, buhay na. Dito siya sa taas tinanim kasi kung sakali man magtag-ulan, hindi siya mabubulok kasi mataas. So, ayan. Ayan ang ating ganap ngayong hapon. May makulit na puppy. So, ayan ang sitaw. And ito yung uh, intercrop na, ka-, na kalabasa. So, yung kalabasa ay dalawang line. Ayan din, oh, sa gilid. Ayan. Kalabasa, kalabasa. Ayan yung dating kamatis, oh. So, pasensya kayo. Maraming, ilang buwan mang hindi ako nakapag-upload. Two months. So, ito yung sugar cane na pula. Oh, sugar cane na pula.
Hindi tayo nakapag-upload ng two months yata. So, ayan, babawi tayo. Nag-harvest na pala si Papa ng saging doon, oh. Dadalhin sa Manila. Dalawa yan, oh. Kinuha niya na yung isa. May natira pang isa. So, naghihintay ang buyer niyan. <laughs> And meron kaming pinahinog na, hinog na pala na for consumption. So, ayan guys. Ito na si sitaw. Ayan, mag, yung sitaw ay uh, magandang itanim dahil kahit araw-araw ka mag-harvest, madali siyang ibenta. Mas mabenta siya kahit dito lang sa barangay. So, ayan. Thank you, thank you for watching. See you again next time. Bye-bye.